twenty-five sentimo na hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang three thousand pesos ang isa, mga ka-old coin buyer. Baka po interesado kayo dito, unawain niyo po ang video. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Meron po tayo ditong hawak na dalawang twenty-five sentimo. Ang isa po ay ito pong twenty-five sentimo N G C coin, mga ka-old coin buyer. Ito pong twenty-five sentimo na to ay hard to find na at pwede nga pong bilhin sa halagang three thousand pesos, mga ka-old coin buyer. Ito pong hawak natin ay ito po yung twenty-five sentimo N G C coin. Ito po yung mga bagong twenty-five sentimo na lumabas sa B S P series. At ito nga po ay kulay silver. At ang isa nga po ditong taon ay hinahanap at hard to find. Ang hinahanap po ditong